Okay, isang mapagpalang araw po sa lahat at uh, uh, nandito po tayo ngayon sa may uh, boardwalk dito sa may uh, uh, Valenzuela City. Ang boardwalk guys ay uh, baka sa ano, uh, ang, ang gilid nito ay uh, Meycauayan River. At uh, atin lang guys na puna, atin lang na baka sa ano, atin na pansin na grabe ang uh, basura sa ilog kung saan na uh, uh, baka sa ano nakakasira dahil ang uh, lugar na ito guys ay pasyalan. Pasyalan ito dito sa may barangay uh, Coloong, uh, Tagalag at uh, Wawang Pulo. Pasyalan po ito ngayon, napakagandang pasyalan. Kaso guys, uh, minsan uh, pag magawi ka rito ng tingin dito sa may ilog, uh, napakarumi. At um, ito ay uh, gawa, tiyak gawa po ng tao na nakakalungkot man sabihin pero uh, walang habas na pagtapon ng basura sa ilog. Uh, sana naman tayo ay uh, nag uh, humihiling po sa ating mga kapwa, uh, kapwa tao na uh, makibahagi po tayo sa programa ng ating mga gobyerno tungkol po sa uh, climate change, ang uh, pag uh, uh, tapon ng mga basura sa tamang lagayan. Kasi guys, ayan o, nakikita nyo, ang uh, tinatapon natin, babalik din sa atin yan. At uh, gaya nga ng mga baha na naranasan natin, yan po ang nagiging sanhi. Kaya nga sana naman, okay, o yan, nakita nyo yung uh, sinasabi kong boardwalk, napakaganda. Pero pag, gum pag uh, gumawi ka ng tingin dito sa bandang uh, kaliwa, ayan ang masilayan mo guys, kasi uh, ano to, nanggigilid dito sa ilog ng uh, Meycauayan. Ayan, ang ilog Meycauayan. At nakitang-kita nyo guys, minsan uh, may sariwa, uh, sa totoo lang sariwa ang hangin, pero minsan dahil sa basura may nalalanghap ka na kaya hindi ka nais-nais na uh, simoy ng hangin. Kaya uh, inuulit ko po sa mga makapanood nitong video, sana naman uh, i-ano na natin, dis- kunting disiplina guys, kasi uh, tayo rin ang mapiperwisyo, tayo rin ang mapiperwisyo kung ganito lang lagi. Kita, kitang-kita nyo naman ang basura, oh. Ayan, oh. Eh pag magbarayan sa mga kanal at uh, ang lason, ang dumi na dinudulot niyan, ah, grabe. Kasi ayon guys sa mga ano dito sa aming lugar, dito sa may Wawang Pulo, ayon sa kwento po ng mga mga lehitimo na taga rito, ang ilog na ito dati nung uh, nung panahon ay uh, malinaw at uh, puno ng uh, baka sa ano, ng yaman dagat, yung uh, isda, madali salita. Ano-anong mga pagkain ang makukuha mo rito, ulam dito sa ilog na to. Uh, ayon sa mga uh, lehitimong naninirahan dito, dahil ako ako guys, eh si Willy Boy ay baka sa ano, hindi lehitimong taga rito, nakakuha lang tayo ng uh, bahay dito sa dito nga sa pabahay dito sa Wawang Pulo at nakauwi tayo rito. Uh, naano lang natin bilang isang tao rin at uh, ano na nakita natin yung kapabayaan ng uh, kapwa rin natin, kapwa tao. Dahil makita, makikita nyo guys, uh, grabe ang uh, dumi talaga sa ilog. Uh, ang napakalungkot dyan na ating uh, uh, kinakatakutan kung tayo ay singilin ng uh, kalikasan. Nakita nyo naman guys, uh, nung uh, Bagyo Karina lang, ga kung gaano kaapaw ang tubig. Kaya, gaya ng inuulit ko, baka ha, pwede naman tayo po ay nananawagan sa uh, ating uh, pamahalaan na lalo siguro higpitan ang uh, batas sa pagtapon ng uh, mga dumi sa ilog. Kaya mga guys, sa mga naligaw po sa aking channel at tayo po ay nakikiusap na kung pwede ay ang kitang-kita nyo naman guys, baka pwede pa like and share sa ating uh, video, sa ating uh, uh, content ngayon.
Pero wala na ako dito. Mga content, huwag mong bibirahin na.
Pa like and share para kumalat man, kumalat po ito at baka sakaling makarating po sa mga kinaukulan at uh, makarating po sa mga tao na mga naninirahan sa tabing ilog na magiging uh, responsab- responsable naman sila, magiging responsable naman sila uh, sa pagtapon ng kanilang mga basura.
Wala ka bang napapansin sa iyong mga mga tumira?
Dahil kitang-kita nyo guys kung gaano karumi, oh. Kitang-kita nyo. Kaya baka sa ano, tayo pa ay nakikiusap na pa-like ng ating video, pa-share, comment sa inyong mga uh, sariling pagpuna at uh, ang uh, ano natin dito guys ay makarating sa mga kinaukulan para taasan ang penalty sa pagtapon ng basura. Uh, para ma, kahit papano ay masawata. Okay, at maraming salamat guys sa inyong panonood sa aking video ngayong araw. At uh, uh, as usual, uh, Willyboy G K T V po.